Halos ayaw iwanan ni Xavier ang kanyang mami. Naawang-awa naman ang kanyang lolo dito sa kay Xavier dahil baka ito magkasakit. Napagtanto ni Xavier na ang pagtulong ng kanyang mami na hindi makulong umano si Princess ay siya ang dahilan kung bakit sinaksak ng tita niya Sharlene ang kanyang mami. Halos hindi maiwan-iwan ni Xavier ang ina kahit sa pagligo. Kaya ayon sa kay Justin, kailangan na nito maligo dahil ito ay namamaho. Lalo na gumalaw ang daliri ng mami niya na gusto ni Xavier na nandyan siya sa tabi ng kanyang ina paggising nito. Kaya si Justin ang inutusan na dalawin na lamang si Princess. Pagbalik ni Justin ay nakapagkwento na sinabi nito sa kay Princess tungkol sa pananaksak ni tita na Sharlene dito sa kay tita niya Lailani na hindi makapaniwala umano si Princess. Sinabi rin ni Justin na malungkot na si Princess at di tulad ng dating Princess na masayahin, lalo na walang bumibisita dito sa kay Princess. Nagtataka si Xavier kung bakit pinabayaan ni Onse si Princess na close friend nito. Pero gulat sila nang napanood sa balita tungkol sa hinilaang patay na si Onse na nakita na duguan ang mga gamit na may tama ng bala doon sa tabi ng ilog. Samantala, gulat si Sharlene nang bumisita si Raymond at ng kanyang abogado na ibinalita ng kanyang abogado na hindi man na-dismiss ang kanyang kaso at hindi makalabas si Sharlene sa kulungan dahil nakitaan siya ng prosecutor ng probable cause at nagbaba na rin ang RTC ng schedule of transfer ni Sharlene doon sa City Jail na doon na lamang mag-aantay si Sharlene ng trial. Naging emosyonal si Sharlene at nagwawala na gustong palitan ang abogado at pinapahanap si Raymond ng abogado na kaya siyang ipaglaban. At ayon sa kay Sharlene ay si Adrian ang gusto niyang kunin. Sa narinig ni Raymond ay nagselos ito lalo na sa sinabi ni Divina noon na lihim na nakipagkita si Sharlene dito sa kay Adrian. Dagdag sinabi ni Raymond, kaya sinaksak ni Sharlene si Lailani ay dahil sa lihim na iyon na hindi makapaniwala itong si Sharlene sa mga paratang ni Raymond at lalo nang tinalikuran siya ni Raymond. At sa tulong ni Mimi ay inayos ang kinakailangan ng kanyang ate Sharlene, lalo nang kausapin ang abogado na si Adrian. Hindi nabigo si Sharlene dahil dumating si Mimi kasama si Attorney Adrian na naniniwala itong si Adrian na walang kasalanan itong si Sharlene at handang patunayan sa harap ng korte na walang kasalanan itong si Sharlene na hindi nito nagawang patayin itong si Lailani. Samantala, halos hindi matanggap ni Aling Nida na nakita ang gamit ni Onse nang tatagpuan ng kapulisan sa tabi ng ilog na duguan at ayon sa kapulisan ay ipa-DNA test nila ang dugo sa mga gamit kung kay Onse nga talaga.
At itigil na nila ang paghahanap dito sa kay Onse na ang teorya nila ay nadala ng malakas na agos sa ilog si Onse patungong dagat.
Naghysterical ito si Aling Nida na buhay umano si Onse at kailangan nilang hanapin. Pero wala nang magawa pa ang mga kapulisan. Lumong-lumo si Aling Nida paglabas sa presinto at tama na rin ang pagtawag ni Dado na lalabas na rin ito sa hospital at ang doktor ay pinapirma siya ng waiver para payagan na makalabas ng hospital. At sa pagtawag ni Dado ay umiiyak itong si Nida at sinabi na wala na si Onse, napatay na ito.
Kaya sa pagdalaw ni Dado doon sa kay Princess sa kulungan, ay hindi mapakali itong si Princess na parang nagtatampo na dito sa kanyang kaibigan. Pero ayon kay Princess ay wala siyang karapatang magtampo dahil may kasalanan siya umano dahil nasiraan niya ang bracelet na ibinigay sa kanya ng kanyang kakusa.
Kaya nakiusap si Princess dito sa kanyang tatay Dado na sabihin sa kay Onse na dalawin siya, pero nanahimik itong si Dado. Bandang huli ay sinabi ni Dado ang katotohanan na patay na umano itong kaibigan ni Princess na si Onse. Napatayo bigla si Princess sa balitang natanggap na hindi matanggap na patay na ang kanyang kakusa.
Samantala, sa nalaman ni Xavier na patay na itong si Onse ay alam nito na malungkot na masyado itong si Princess dahil sa pagkawala ng kanyang kaibigang matalik. Kaya balak niya itong puntahan at iniwanan ang kanyang mama dito sa kay Justin. Habang itong si Jenny at saka si Divina ay kausap itong janitor na binabayaran na bantayan umano 24 hours si Lailani para tingnan ang kanyang sitwasyon. Dahil hindi nila malapit-lapitan itong si Lailani dahil bantay sarado itong si Xavier. Maya ng konti ay nakita nila itong si Xavier na papalabas ng hospital na nagmamadali. Kaya umandar na naman ang pagkautak kriminal nitong ni Divina at tawang-tawa dahil may nasilip na pagkakataon para tuluyan ang patahimikin itong si Lailani. Magtagumpay kaya itong si Divina sa kanyang masamang plano dito sa kay Lailani? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.